Hey guys, video vlog for today. Ito nga pala yung routine ko araw-araw pagka panggabi ako. Ito yung mga araw na sobrang antok na antok ako. Pagka panggabi ako, kulang na kulang yung tulog ko. Kaya ang mga oras na to, mga 3:50 na para mag-asikaso na ako. At iligpit ko muna ang aking mga gamit sa higaan para malinis tignan. Bad trip pa ako niyan, gawa ng ang ulam ko eh, isaw lang, adobo, luto ng papa ko. Kaya ito, di pa ako naimasmasan sa tulog ko gawa ng antok pa ako niyan. Wala pa akong gana bumangon. Kaso kailangan para maaga ng pasok dahil traffic ngayon. Kaya nililigpit ko muna. Ito nga pala, kakain na ako para mag-asikaso na. Gutom na ako niyan dahil wala akong tanghalian. Anong oras na ako nagising. At diretso na hapunan. Ito nga pala yung aking kinakain, guys. Ulam ko ito. Ito yung isaw na adobo, luto ng papa ko. Shoutout nga dun pala sa papa ko na dumaan na nagluluto. Ito, hindi ko nga na naubos to guys kasi mamadali na rin ako sa oras. Kulang na rin. Kaya gutom ako niyan pero di ko naman naubos. Kaya guys, sa lahat ng mga nagtatrabaho ng panggabi dyan, ang puhunan natin ay yung puyat. Kalaban natin. Kaya lahat ng lumalaban sa buhay. Ay guys, ito nga pala, maliligo na ako niyan at nagre-ready na ako ng mga gamit ko. Ito nga pala yung naligo ko, sobrang lamig. At hindi ako makaano agad dyan <laughs> dahil ang lamig sobra. Nahihiya ako <laughs> dahil ayan o, nagsasabon na ako. Safeguard nga pala ang aking sabon dyan. <laughs> Ito nga pala yun, routine ko araw-araw guys, bago ako pumasok. Ito na nga at natapos na, di ko na pa kinakita lahat yung aking ginawa sa CR. Ito at magtututbrush ako. Kaso naiwan ko nga pala yung Colgate ko at saka toothbrush sa CR. Kaya babalik pala ako niyan. Ito na at para fresh tayo pagka pumasok. Kailangan natin mag-toothbrush every day, every oras. Kaya ito na ang aking ginagawa.
Kulang talaga ako niyan guys sa tulog. Inaantok pa ako niyan habang nagtututbrush eh. <laughs> Pasensya na kayo guys sa tiyan ko ah. Medyo lumaki na eh. Sa kakakain ng pares. Kaya guys, sa lahat ng mga nagtatrabaho dyan, laban lang. Lalo na sa mga panggabi, puyat man. Lagi. Ito nga pala. Yan, masakit nga pala ipin ko dyan guys dahil biglang kumirot eh. Ito, sobra niya sa toothbrush. Ito na guys, oh, tapos na po ako maligo. Nag-aasikaso na ako ng aking mga gagawin para makapasok na. Nagano na nga rin ako sa kilikili niya na Rexona para di nakakahiya sa mga katabi natin kung may makatabi man tayo na sasakay sa jeep. Yan nga yung aking ano, ito may medyas na ako at talagang pinakita ko lang kung anong ginagawa ko araw-araw pagpapasok ko sa gabi. Ito na at nagre-ready na ako. Ito na nga pala, oh, nagpulbo na rin. Hindi kumpleto ang araw natin kung walang pulbo, di ba? Kaya kailangan to, dagdag pogi points. Kaya ito, kahit maputi, kailangan <laughs> pumasok na tayo at namamadali na rin ako dyan. Ito na ang jacket ko, kinuha ko na dahil malamig guys sa labas. Kaya ang suot ko nga pala itong leather jacket ko na binili sa TikTok. Baliktad nga pala yung sinuot ko niyan. At ito guys, ready na para pumasok na ako. Hindi na nga ako nakapagpaalam sa tuta ko. Kaya ito ay namamadali nga ako. Kaso nga lang, nagkamali pa ako niyan. <laughs> Binuksan ko uli yung aking ilaw para ano, <laughs> iwan. Eh kaso kailangan patayin yon. Pabayaan kong bukas sa loob eh. Tapos ito nga pala guys, yung aking ano, ginagawa. Umalis na ako niyan guys. Kaya bye bye. Hanggang sa muli. Ito nga pala yung aking ano, routine araw-araw pag pumapasok ako. Hanggang dito na lang. And bye bye.